Wow, ganda. Ayon dito sa forecast na tinignan natin dito sa app, not good to fly daw sabi. Pero susubukan pa rin natin magpalipad maya-maya lang. Malakas ang hangin dito. Hello po sa inyo, kamusta po kayong lahat? Sa video na to, meron tayong pupuntahan na isang spot na dinarayo ng mga siklista at riders na rin dahil sa napakagandang overlooking view. Dito yan sa may bandang Binangonan, Rizal. Pupuntahan natin ang lugar na yon para doon tayo ay magpalipad. Magpapalipad tayo ng drone. Yes, meron na po tayong bagong drone na magagamit natin sa mga susunod nating videos. Sa ngayon, ang gagawin natin ay itetest lang po natin. Dahil tayo ay baguhan pa lang sa paggamit ng drone, ipapamiliarize muna natin kung paano ba kontrolin ito at tayo ay magpa-practice para magamay natin ng maayos. Ang drone na nakuha po natin ay DJI Mini 2 SE. Budget friendly na drone na pwedeng pwede sa mga beginner na kagaya natin. Oras natin ay 1:50 na ng hapon. Hapon na tayo nakalabas para naman hindi gaanong mainit. At sana sa pupuntahan natin ay mahina lang ang hangin. At sana makapagpalipad tayo ng maayos. Dahil dito sa dinadaanan natin, malakas ang buga ng hangin. Tayo ngayon ay nasa bandang Angono, Rizal na. Malapit lang naman ang pupuntahan natin. Itong lugar na ito ay ang tinatawag na Domsa. Marami ring pumupuntang mga riders at siklista dito lalo pag umaga. Dahil sa napakagandang overlooking view ng Laguna Bay. Ayan, nakikita natin. Tambayan din ng mga riders ito paggabi dahil merong mga kapihan rin dito sa tabi ng kalsada. Ayan, isa sa mga kapihan na dinarayo paggabi.
Mamayang gabi ay maraming tao dyan. Ganda ng view. Doon tayo pupunta guys. Doon sa bandang yon. Sa may taas ng bundok. Ayan ang pupuntahan natin. Tayo ay pababa na. Nasa boundary na tayo ng Angono, Binangonan. Papasok na tayo sa Binangonan, Rizal. Ang lakas ng hangin ngayong hapon. Sana makapagpalipad tayo ng maayos. <laughs> Kakaliwa na tayo guys. Hello. Welcome Barangay San Carlos Gate 2. Diretso lang tayo. Let's go. Puro paahon na ito. Diyan tayo aakyat guys sa may bundok na yan. Diretso lang tayo. Aahon na tayo. Kanan tayo. Yun oh, overlooking na oh. Kaliwa tayo. Yun oh. Ganda ng view. Kitang-kita ang Laguna Lake dito. Kung mapapansin nyo guys, meron tayong mga nadadaanan na Stations of the Cross. Dahil ito ay pinupuntahan rin ng mga deboto kapag Holy Week. Marami umaakyat sa bundok na to kapag Lenten season. Kanan lang tayo.
Malakas ang hangin dito. Ayun oh. Meron na pala silang ginawa dito ng mga barrier. Dati wala yan. Mabuti naman at nilagyan na nila. Ayun oh. Mamaya babalikan natin yan. Punta tayo sa dulo. Punta tayo sa tuktok. Matagal na rin ako hindi nakapunta sa lugar na to. Tignan natin kung ano pa yung mga ibang nagbago. For Hidden Peak Customers Area. Hidden Peak. Ano itong Hidden Peak na ito? Nandito na tayo sa pinakatuktok nitong bundok na ito. Dito tayo banda. Ay, ang nakikita nyong tower na mataas na yan guys, yan ang nakikita natin mula sa baba na dinaanan natin. Itong lugar na ito ang tinatawag nilang Antenna Hill dahil nga merong antena sa tuktok ng bundok na ito. Ganda talaga ng overlooking view dito. Kitang-kita ang Laguna Lake. Medyo malakas ang hangin banda rito. Oras natin ay 3:17 pa lang. Yung nakikita nyong mga kabahayan na yan guys, yan ay sakop na ng Binangonan Rizal. Kapag sa umaga naman, maraming nakatambay na mga nakabisikleta dito. Lalo na dun sa dinaanan natin na overlooking view na merong bagong harang. Baba tayo. Doon na tayo magpalipad ng drone. Wow, ganda.
Pwede na siguro tayo magpalipad ng drone dito. Ganda talaga ng view dito kaya marami talagang tao ang pumupunta rito lalo pag sa hapon at umaga. Nakaka-relax pagmasdan. Ayon dito sa forecast na tinignan natin dito sa app, not good to fly daw sabi. Pero susubukan pa rin natin magpalipad maya-maya lang. Sayang naman kung di tayo makakakuha ng drone shot dito.
Ito ang ating flight monitor guys. Subukan natin ang isa sa mga features nitong drone. Try natin ang dronie shots. Itap natin ang green plus sign para ma-highlight ang ating subject, kung saan doon magfo-focus ang drone natin. At iset natin sa 100 meter distance. At pagkatapos ay itap na natin ang start para magsimula na ang drone shot.
3, 2, 1.
Habang pabalik mula sa itaas ang ating drone, biglang umihip na malakas ang hangin. Kaya naman nag-warning ito ng strong wind. Kaya ang ginawa natin ay nag-manual return to home tayo. At nakabalik naman ito ng maayos.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the Afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna.
Oras natin ay 5:58 na ng hapon. Katatapos lang natin magpalipad ng drone. Napatagal tayo ng pagpapalipad dahil malakas ang hangin dito. Mabuti na lang medyo humina na. At ngayong hapon na, marami nang nakatambay dito ngayon. Talagang puntahan ito ng mga tao dahil sa napakagandang view ng Laguna Bay. Tayo naman ay uuwi na. Natagalan din tayo sa pagkuha ng drone shots dahil iisa lang naman ang battery natin. Medyo nakakabitin lang ang 30 minutes flight time. Pero importante, nakakuha na tayo ng mga shots natin. At ito na ang gagamitin natin sa mga susunod nating long rides. Okay, let's go. Daming tao rito. Oras natin 6:24 na ng gabi. Dito ko na tatapusin ang video natin guys. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating mga drone shots. Hanggang sa muli. Ride safe po sa inyong lahat.